Hello guys, ito yung sa baba ng tirahan namin mismo. Maganda tong playground dito kasi may pambata, ayan o. Ang daming naglalaro. Kasi tabi siya ng ano, pagbaba namin, ito na. Ito na yung playground na to. Yung dating pinuntahan ko, yun yung malaki, malaki siya. At yun, napakalinis. Ito naman, ewan ko, parang luma na kasi. Luma na yung ano, sahig. Pero ano siya, rubberized. Ayun yung aking apo. Enjoy na enjoy yan. Hello, baby. Liam. You are busy. You are busy. Liam pot. Busy-busy siya kasi maraming taong dumadaan. Ayan po, oh, napakalataas ng bu napakataas ng building na to. Ayan. Tapos yung park doon sa kabila. Tatawid pa kami doon sa kabila. Dito muna siya sa duyan. Tapos mamaya maglalakad kami doon sa mga maraming ibon-ibon. And thanks for watching.